Good afternoon po. Good afternoon, guys. Good afternoon, everyone. Ayusin ko lang yung ano ko, guys. Ayusin ko lang yung kwintas ko. So, ayan. Nakatali tayo ng buhok, guys, kasi nga mainit. Pawis na pawis tayo, guys, pag hindi tayo magtatali. Shout out po. Guys, pasok kayo sa live ko, guys. Pasok kayo, guys, sa aking live, guys. Shout out po. Okay. Shout out kay Kinkok. Hi. Hi sa'yo, shout out. Welcome sa ating live, King Cook. Kin Cook. Ala. Ila! Ay, sorry. Ila! Itaod sa ng court, ay, itaod sa ng tuwalya sa tindahan, te. Itaod sa, te. Eh, mainitan ang kuan, no? Dali. Nel! Itaod.
Shout out sa ating one live viewers, guys. Shout out. Ngayon lang ulit tayo nakapag-live, guys. Thank you po sa nag-like. Shout out po. Ngayon lang ako ulit, guys, nakapag-live. Mula yung ano, guys, yung isang araw ata nakapag-live ako, guys, pero kahapon hindi kasi nga bagyo dito sa amin, guys. Signal number 1 sa amin. Ang lakas ng ulan, guys. Akala ko nga, guys, babaha, kaso hindi naman siya bumaha. Tapos ngayon, guys, sobrang init. Kaya at saka may signal na, guys, kaya ayan, nakaano tayo. Naka-upload. To ana po te, dali ate. Shh. Nelson. Nahagbong day. So ngayon, guys, ano siya? Ang init sobrang init dito sa amin na, guys. Sobrang init siya. Mula kahapon na malakas ang ano, yung malakas ang kanyang ulan. Shout out everybody. Guys, pasok kayo sa aking live, guys. Pasok naman kayo, guys. Bisitahin, pasukin niyo naman yung live ko, guys. Bumisita naman kayo sa aking live, guys. Minsan na nga lang ako, guys, nagla-live, guys. Ano, sa man? Kay Madinaction Stickers. Shout out sa ating two live viewers. Ay, thank you po sa nag-like po. Kay Madinaction, ano ba yun? Guys, tama ba yung pagka-pronounce ko, guys? Shout out po sa ating two live viewers. Ang init, guys, kaya nagpapayong tayo, guys. Ay, Madinaction Kids. Hi, hi sa'yo. Shout out. Nandito kasi tayo naman, guys, ano, alam niyo na ba, guys, yung hideout natin. Yung hideout ko, guys. Dito ako nakatambay, guys, kasi nga may signal doon sa ano, walang signal.
Antok na tayo. Shout out po. Shout out, guys. Sakit sa mata ang init, guys. Shout out everybody. Everyone. Shout out. Guys, pasukin nyo naman yung live ko, guys. Live tayo ngayon, guys, kasi wala akong uploads. Bukas na, ano yun. Hindi pa kayo may ano naman ako, guys, may ano pa yun, may video naman ako, guys, kaso hindi ko pa na-edit, guys. Kasi nga marami akong gawain pag umaga, guys. Yan. Kaya hindi tayo nakapag-edit. May pasok tayo sa aking live. Kaya live tayo ngayon, guys. At pumasok naman kayo, guys. Parang awa nyo na, guys. Minsan na nga ako magla-live, guys, kasi nga ano, ewan ko, parang ano ako yata, parang tinatamad ako mag-live. Wala kasi akong matatapik. Wala sa, oh! Asa, naday, parcel nimo? Awya pa man to, ayaw sa aron kay ikuan na ba nagmapunog kuan? Ayaw sa kay pila? Ayaw lagi kay kuan na ni Papa nimo mapuhon sa kuan. Naa ra bay parcel na umabot ron lang. Ikuan ni Papa nimo mapuhon sa. Unsa nang hapon ni guli basig na imo kuan. Ayaw sa aron. Unsa nang hapon?
Te, nakuha na pa ng tuwalya, te. Himos ba ning hangina, oy. Hi po. Guys, pasok, pasok yung live ko.
Balay. Ang isa kay 140. Oh, lagi 100. Ang isa. Ambot sila to. Oo. Ako kay katungkuan. Taka na pila. Ambot. Pila rin. 1,800.
Ila pasa ra si GR la. Buang na. Ha? Nag-live man gud ko. Sige na. Ito ka muna, guys. Ate! Sige na kay para pa eskwelahon to. Ang ganda ng bata. Sige rag. Oh, nang bata agad ay di na magandang eskwela. Wala sa niyong live oh. Kadali ra. Wala sa kaya kung kuano si Jera to ako sa apasong kadali. Kaapasa. Ina pa uli na kay eskwela. Shout out po. Shout out, guys. Ay, thank you po sa nag-like po. Thank you. Very big sa nag-like. Thank you, guys.
Guys, baka nagtataka kayo guys, bakit tayo nagpapayong guys ha? Kasi guys, nandito tayo sa culvert. Nagpasignal tayo guys kasi hindi ako pwede pumunta doon guys sa patay parcel. Nay ako diha waya.
Ha?
Nay ako waya.
Waya pa di.
Oh. Usa man ka din na kami eskwela la. Tanawa ang kuan ko kuan. Ibalik sa. Iguot pod. Kasi nga guys, hindi ako pwede pumunta doon sa ano kasi nga may nagbabantay ako ng tindahan guys. Eh dito malapit lang dito sa ano tindahan namin kasi ayan lang yung bahay namin guys. So ayan. So ayan lang yung bahay namin guys. Ayan. So dito ako nag ano guys. Dito tayo mag ano magla-live. Ayoko. Shout out guys. Shout out, shout out. Palagi lang shout out guys kasi wala akong ano guys. Kahit ano lang kasi maitatopic ko guys kasi wala naman akong ibang maitatopic. Kung ano lang nasa ano ko guys ha. Yung ano ngayon guys. Ang mainit na tanghalian ngayong ano guys. Kasi sobra talagang init guys. Pero okay lang yan kasi nga para maano yung labahan namin. Para matuyo. Kasi ang dami kong labahan guys ngayon. Super. Super daming labahan natin. Sana walang parcel dumating.
Payungan jud nato kay para maka ano ko ata. Katulong ko ano. Kasi guys, may inaano tayo ngayon na parcel, guys. GR, lakaw na! Ama GRS? Ila mo eskwela GR? Nasa maka? Ha? Gupaha oy. Nasa kala? RO! GR! Shh! Pagdali na kay alauna na, pagdali na. Pagdali na ba? Pila? Hala be, hala duit, arpa lang tawa ko dali. Shh. Pila na? Tag 10 man to. Atag 8. Aw. Tagtulusin ko.
Ano labay na isda sa labay?
Uya man. Shout out, guys.
Sige ko pala, be. Pila sige ko ni mo lollipop. Hala? Amang isa. Tulo man nakabuok. Ako nang isa, be. Ayun na. Ulit ba?
Oh. Cellphone ha. Dinay na badog bar.
Kasi wala mo gibalik. Hi po, shout out po.
Ah, cellphone na, ma'am.
Oh. Daanan kasi ito ng motor, guys. Ayan, oh. Daanan to kasi ng motor, guys. So, kaya pag may sasakyan ano tayo. Kaya pag may sasakyan, guys, tatabi tayo, baka maano tayo, gasaan tayo eh. Dito na lang tayo, guys, kasi Guys, walang ulan. Basta wala bang ulan sa inyo dyan, guys? Ano ba? Maganda namang panahon sa inyo, guys. So, ayan guys, mag-iin ako guys kasi nga wala nang ano guys. May pupuntahan pa ako guys. So, ayan guys, nandito na yung live ko guys. Hanggang sa next live ko.